Dalawang linggo na lang at pasukan na. Kaya ang isang child psychologist nagbigay ng tips kung paano maiwasan ang separation anxiety sa mga batang unang beses pa lamang papasok sa eskwela. Umaaksyon si Mon Gualvez.
First time mag-aaral ng 5 taong gulang na anak ni Evangeline na si Princess. Kaya para hindi mabigla ang paslit, isinama na niya ang anak sa Brigada Eskwela nang papasukan itong paaralan.
Para po masanay na po siya, ma-expose po siya, malaman niya ito yung room niya, dito siya papasok.
Gusto raw maiwasan ni Evangeline ang pag-iyak ng anak kapag iniwan na niya ito sa silid-aralan. Ito ang madalas na problema ng maraming magulang at guro tuwing unang araw ng pasukan. Ang tawag dito, separation anxiety.
Hindi pa naman nakakapag-explore yung bata sa outside world. So ang mundo niya is connected lang sa family, especially sa mother or parents, and then sa siblings. So parang takot pa siya mag-explore or lumabas sa comfort zone niya.
Madalas daw na makaranas ito ang mga batang hindi masyadong lumalabas ng bahay at may mga magulang na overprotective. Posible rin daw na may epekto ang pagkahumaling ng bata sa computer at iba pang gadgets.
Games are made to be addictive eh. So yung paghiwalay nila sa computer, baka yun yung nagbibigay rin ng separation anxiety.
Makatutulong daw sa bata kung sasanayin siyang mahiwalay sa magulang gaya ng pag-iwan sa kanya sa ibang kamag-anak. Pwede rin siyang isama sa pagbili ng school supplies para maengganyo siyang pumasok. Para naman maging pamilyar sa lugar, dalhin siya sa eskwelahan bago ang pasukan. At mainam din daw na bigyan ng reward at chikiting kapag uwian dahil naging mabait siya sa eskwelahan. Umaaksyon! Mon Gualvez, News 5!
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.